Lakjo, ano, ano, ano.
Lalak. Oo, yan. Pa.
Ah, ay, teka.
Ah, panga, pa, patoy. Kasi mukhang, mukhang paa eh.
Ano gagawin ko? Ah,
Ayan. Hindi, siyempre, hawakan mo muna dito.
ah, ayan.
Ayan.
Kung, kung ano naging dahilan ng pa, ng, ng, ano, ng, ng, ah,
Ano?
Oo.
pagkano ng panga.
Ah.
Ngayon, tanungin mo ngayon, yung kasama.
Ah, oo.
Ah.
Mouth to mouth, hindi, ma.
Ano, ah, nagiinom
Mouth to
Ay, teka.
lang?
mouth.
Ah, hindi kunyari eh, kami yung kasama. O yan, ulit,
Ah, ay, ay, ay,
Di ba
ayan.
ay, ay.
ano ka, Red Cross?
Aktual na, aktual.
Ah, sige, sige, actual.
Ayan na lang ako.
Ah, aktual, aktual, aktual.
Minom tayo.
Actual, ah, sige, sige.
Sin sinupong ako.
Ayan, ayan, okay.
Ah, kaya, ano?
Ayan.
Ayan, oh, actual.
Kaming kasama, kaming
Ang gawin ko?
Oh, sige.
kasama, kaming kasama.
Ah.
Ah, mouth to mouth.
Hindi.
Kailangan.
Hindi. Ito yun, ito yun.
Ah.
Okay.
Pag yan, itinaas.
Babalik ka rin yung ano ko, ma- ma- mapatay ako.
Hindi. Hindi, pag tinaas mo yan, ibinaba mo to.
Baba.
Yan.
Ayan, pag may nararamdaman na hindi pa rin yan, idinidiin yan.
Ah. Yan. Ah, pag mo kamay mo.
Pero pagka sinasadya, hindi mo kaya
Hindi, pero sa la...
Hindi,
kontrolin yan.
Hindi.
ay, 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 yan, ay, stop lang.
Hindi, eh, sample, sample, sample. Yan ang naglakgog.
Teka.
Dapat, mali ka.
Hindi, diyan, diyan,
Teka.
Hindi ganyan.
diyan.
Hindi ganyan, Toyo.
Hindi, pakikita ko sa'yo, Toyo.
Hindi ano yan.
Mali ka.
Mali ka, mali ka,
Hindi, hindi.
Wala.
pakikita ko sa'yo.
Hindi, hindi na.
Mali ka, mali ka.
Sige, ayan, yan, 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 yan.
Nanda, ah, ulit.
Huwag kang mga twira, mali ka.
Ayan.
Hindi, tingnan mo. Ganito, ayan.
Ay, example.
Ayan, ayan, ayan.
ah, ah, ah.
Kunyari ako, minom tayo. Ah, hindi, inom muna ako ha. Ah.
Ayan.
Ayan, pag inom mo, pagtas mo minom, ayan, nalock ka. Nalock na yung ano.
Yung pa nga, kailangan mo
Tumaas yung dugo ko!
Oo, lock you.
Ish!
Ang nga, batok, hindi pa nga.
Ayan. Ayan, baso.
Oh, yan, yan, sige.
Batok, hindi ganyan.
Baso, ayan.
Oo.
Baho na. Dati gawain yan, ha? Ha? Ah, wala. Di ba hindi maganda? Pagkabit ko, pagkabit ko, tingnan ko.